Samantala, kahanga-hanga, marilag at tunay na naghahayag ng kadakilaan at kaluwalhatian ng Panginoon Diyos. Ganito mailalarawan ang bago at modernong gusaling sambahan ng lokal ng Cordova sa Distrito Eklesiastiko ng Cebu City, Cebu. Isa ito sa mga katunayan na masinop at maingat na napangangasiwaan ang pananalapi sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Ang bayan ng Cordova, Cebu ay kilala sa payak ngunit masiglang pamumuhay ng mga mamamayan. Sa pamamagitan ng Cebu-Cordova Link Expressway o C C L E X, mas napadali ang biyahe patungo rito mula sa Cebu City, na nagbukas ng higit pang oportunidad para sa transportasyon, negosyo at turismo. Karamihan sa mga residente ay nabubuhay sa pangingisda at iba pang gawaing kaugnay ng dagat. Ngunit unti-unti ring yumayabong ang turismo. Kilala ang Cordova sa Bakasi o Tiger Eel, mga marine sanctuary at lalo na sa tanyag na ten thousand Roses Cafe na dinarayo ng mga turista dahil sa kakaibang tanawin nito. Nakikita rin dito ang mabilis na pagbabago at pag-usbong ng makabagong infrastruktura. Isa na rito ang bagong itinayong gusaling sambahan ng Iglesia ni Cristo. Ang istrukturang ito ay kapansin-pansin sa lawak at disenyo nito. Isa sa mga humanga ay si Kenneth Owens. Ito ang aming panayam sa kanya.
I feel very special because I know this is the dedication for this church, and that's one reason that we wanted to come here and attend, because we came from Baton Rouge, Louisiana. That's where our locale is. And my wife is from Cordova. So when we planned our trip, we knew they were building the church. We'd been seeing pictures, and we planned it around coming for the dedication. The first word in my mind is magnificent. I mean, when I see it, I'm like, wow, it's magnificent, you know, and just the architecture. And I do brick and block work, so I'm involved with doing things like angles and curves, and it, it's just, it's beautiful, you know, it really is.
Itong bagong gusaling sambahang ito ay nagdulot ng lalong pagkahanga ng mga kababayan natin dito sa Cebu City, lalo na dito sa Cordova. At nakita nila ang isang napakalaki, napakagandang bagong gusaling sambahan na pagdating ng araw ay kasasabikan din nila na sila ay makapasok, makita ang kagandahan ng loob at labas ng bagong gusaling sambahan. At higit sa lahat, hindi palalampasin ng mga kapatid na maanyayahan ng ating mga kababayan na dumalo sa ating mga pagkakatipon, lalo na sa mga pagsamba.
Ito rin ay itinuturing na pinakabagong landmark sa bayan, hindi lamang bilang isang pook na kilala sa likas na yaman at pagkaing dagat, kundi bilang tahanan ng isang istrukturang panrelihiyon na tunay na maipagmamalaki. Nakapanayam namin sina Miriam Grampon, Avelina Advincula at Jessa May Capuyan.
Napakasaya po at saka salamat po na ipinakaloob ng Ama na mayroon po kaming malaking at napakamagarang gusaling simbahan. Napakalaki pong biyaya sa amin sa lokal na ito. Maraming maraming salamat po.
Perting lipaya, masayang masaya <laughs> kami kay dako na kaayo ang simbahan, nindot na kaayo, mag kuan tag mga bisita kanang ma kuan ta ba nga mokuha og mga bisita ba nga modala tag mga bisita nga ang simbahan nindot.
Halaga po talaga ng gusaling sambahan sa atin kasi yun yung bahay ng Diyos. Tapos dun po tayo lumalapit sa Panginoong Diyos kapag, lalo-lalo na kapag meron tayong pinagdadaanan o ka, kaya naman pag nararamdaman natin na sobra talaga tayong um, blessed. Siyempre, pumupunta agad tayo sa, sa gusaling sambahan para magpasalamat sa Diyos.
Ang ganitong bagong gusaling sambahan ay nakapagdudulot ng ibayong kaligayahan sa mga kapatid. Lalong nagiging masigla ang kanilang damdamin sapagkat meron ng bagong gusaling sambahan na kanilang mapupuntahan, lalo na sa panahon ng mga pagsamba, at merong dakong dalanginan sa panahon ng kanilang mga pangangailangan, kahit hindi panahon ng pagsamba ay maaari nilang puntahan.
Itinalaga ang bagong gusaling sambahan ng lokal ng Cordova, Distrito Eklesiastiko ng Cebu City, Cebu. Sabik itong dinaluhan ng mga kapatid, hindi lamang upang masaksihan ang kagandahan ng istruktura, kundi higit sa lahat ay upang matanggap ang malaking biyayang espiritual na lalong nagpapalakas sa kanila sa patuloy na pagtataguyod ng mga paglilingkod sa Panginoong Diyos. Pinangasiwaan ang pagtatalaga nito ng kapatid na Rene Panoncillo, Ministro ng Ebanghelyo.
Nang ang bagong gusaling sambahan ay inihandog sa ating Panginoong Diyos, ito ay nagdulot ng totoong kakaibang damdamin sa lahat ng mga kapatid, lalo pa nga at ito'y totoong kinasabikan nila at nagkaroon na ng katuparan ng kanilang pangarap na nagkaroon ng bagong gusaling sambahan. Tunay na kinahabagan ng Panginoong Diyos ang ating pagsamba sapagkat pinuno niya ito ng kanyang kalwalhatian.
Nagpahayag ng kanyang damdamin si kapatid na Luena Jean Anton, isa sa mga tumupad na mang-aawit.
Nararamdaman ko po ngayon ay ako po ay nagagalak sapagkat isa po akong mang-aawit na nakatupad sa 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 paghahandog ng aming bagong gusaling um, sambahan. Kami ay patuloy na tutupad sa aming ginagampan, ginagampanan at sinusumpaan na natungkulin sapagkat ito ay binigay ng, ng ating Panginoong Diyos at hanggang sa wakas ng aming buhay ay tutupad kami sa aming pinakababanal na tungkulin.
Nakapanayam din namin ang isa sa mga tumupad na S C A na si Teresita Fernandez.
Hindi ko mapaliwanag kasi first time ko po kasi makapag-attend ng ganitong event po. At saka na-amaze talaga ako kasi ang ganda ng kapilya nila.
Masaya ang kapatid na Frederick Dadibalos at ang kanyang pamilya.
Nasasabik po kaming dumalo kasi napakaganda, napakabago, napakagara ng bagong bahay sambahan namin. Walang sapat na salita na para ilarawan ang kasiyahan namin. Kasi sa dinami-dami ng mga lokal dito sa Lapu-Lapu area, ang Cordova ang napili ng pamamahala na patayuan ng isang bago, maayos, maganda bahay simbahan.
Higit sa lahat na ating kinikilala at tinatanaw sa pagkakaroon ng ganitong malaking gusaling sambahan, napakarilag ng kanyang pagkakayari. Ang lahat ng ito ay para sa kaluwalhatian ng ating Panginoong Diyos. At tayo'y sumasampalataya na ang pagkakaroon ng ganitong bagong gusaling sambahan na dito tumatahan ang kanyang banal na pangalan ay nagdudulot sa kanya ng kasiyahan.
Mula po rito sa Cordova, Cebu, ako po ang kapatid na Jemima Jamito para sa Iglesia Ni Cristo News Network.